Ang pagkakakita ng mga yumaong kamag-anak sa panaginip ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan depende sa konteksto ng iyong panaginip at personal na karanasan. Karaniwang ang mga panaginip na ito ay nagpapakita ng mga emosyonal na koneksyon at pagkamiss sa mga yumaong kamag-anak. Pagbibigay ng comfort sa iyong sarili. Ang iyong panaginip ay maaaring nagsasaad ng iyong pangarap na makausap o makasama muli ang mga yumaong kamag-anak. Ito ay maaaring magbigay ng comfort at kapanatagan sa iyong kalooban. Pagpapakita ng pagmamahal. Ang pagiging masaya ng mga yumaong kamag-anak sa iyong panaginip ay maaaring nagsasaad ng pagmamahal at pagkalinga nila sa iyo. Ito ay maaaring nagpapahayag na ikaw ay minamahal at inaalagaan ng iyong mga yumaong kamag-anak sa kabilang buhay. Pag-aalala sa nakaraan. Ang panaginip na ito ay maaaring nagpapakita ng iyong pag-aalala sa mga alaala at karanasan na iyong ibinahagi kasama ang mga yumaong kamag-anak. Ito ay nagpapakita ng pagpapahalaga sa kanilang papel sa iyong buhay. Emosyonal na proseso. Ang iyong panaginip ay bahagi ng iyong emosyonal na proseso pagkatapos ng kanilang pagkamatay. Ito ay isang paraan ng iyong subconscious mind na pagtanggap at pagproseso ng iyong nararamdaman ukol sa kanilang pagkawala. Mahalaga ring tandaan na ang mga panaginip ay personal na karanasan at maaaring magkaiba ang kahulugan para sa bawat isa. Hindi ito maaaring maging tukoy na prediksyon ng hinaharap kundi mas maaaring nagpapakita ng iyong mga emosyon at pag-iisip sa kasalukuyan.
May mga panaginip ka bang gustong malaman ang kahulugan? Magpadala lamang ng mensahe sa aming Facebook page at magkomento sa ibaba ng videong ito at sasagutin namin ito sa susunod na episode.